Noong ako'y walong taong gulang pa lamang. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Samar. Tahimik ang aming lugar. Payapa. Pero may isang lumang bahay sa dulo ng baryo na kailanman walang nagtangkang tumira. Ang sabi ng matatanda, doon raw nakatira ang isang matandang babae na si Lola Conching. Isang mambabarang na kayang magpatawag ng mga espiritu ng dilim. Tuwing gabi, naririnig ng mga tao ang tila pagaspas ng mga pakpak ng ibon at ungol ng mga hindi maipaliwanag na nilalang mula sa loob ng bahay. Isang araw, habang naglalaro kami ng aking kaibigang si Ben, may nakita kaming kakaibang aklat sa may bakuran ng lumang bahay. Maitim ang pabalat nito at may mga simbolo na tila mga mata na nakatingin sa amin. Sa takot, iniwan namin iyon at tumakbo. Pero hindi ko alam na ang aklat na iyon ang magiging dahilan ng kapahamakan sa aming baryo. Kinagabihan, nagising ako sa mga sigaw mula sa bahay ni na Ben. Nawawala siya. Ayon sa kanyang ina, lumabas daw si Ben para sunduin ang kanyang ama. Pero hindi na bumalik. Naghanap ang buong baryo. Tinawag ang kanyang pangalan sa kagubatan, sa tabing dagat, sa palayan. Pero ni anino ni Ben, walang nakita. Ilang araw ang lumipas. Hanggang isang gabi, habang umuulan ng malakas, may nakitang anino si Mang Cardo sa may bakuran ng lumang bahay. Isang batang tila walang malay. At sa tabi niya, ang itim na aklat. Nagsimula nang mangyari ang mga hindi maipaliwanag na bagay sa aming baryo. Nagkakasakit ang mga tao. Wala naman daw dahilan ng doktor. May mga hayop na natatagpuang patay, na tila may kagat ng hayop, pero walang marka. Isang gabi, pinatawag ako ng Lola Nena, ang pinakamatandang albularyo sa baryo. Nakita ka raw ng mga espiritu, iho. Hawak ka na ng aklat na iyon. Kinuwento niya sa akin ang kasaysayan ng aklat. Isang aklat ng itim na mahika na ginagamit ng mga mambabarang para tawagin ang mga kaluluwa ng mga namatay sa galit, inggit at paghihiganti. Ang sino mang makahawak nito ay isusumpa at magiging tagapagmana ng kasamaan. Dito ko nalaman ang lihim ni Lola Conching. Ayon kay Lola Nena, si Lola Conching ay dating albularyo, pero nilapitan ng isang mayaman na babae para gumanti sa kanyang asawa. Nang tinanggihan niya ito, pinatay ang kanyang anak. Doon siya nagsimulang gumamit ng itim na mahika At tinipon niya ang mga kaluluwa ng mga nilapastangan para bumuo ng aklat. Ilang taon nang lumipas, napuno ng lagim ang baryo, hanggang palayasin siya ng mga tao. Pero bago siya umalis, isinumpa niya ang kanyang aklat na sinumang makakita at humawak ay magiging susunod na mambabarang. Muling bumalik ang aklat sa aking panaginip. Nakikita ko ang sarili kong hawak ito. Binubuklat at bumibigkas ng mga salitang hindi ko maintindihan. Sa bawat pahina, may pangalan ng mga kilala kong tao sa baryo. At sa bawat paglipat ko ng pahina, unti-unting nawawala ang mga ito sa totoong buhay. Hanggang dumating ang araw, nagising akong ako na lang mag-isa sa aming bahay. Wala na ang aking mga magulang. Tahimik ang buong baryo. At sa gitna ng sala, naroon ang aklat. Dinala ko ang aklat kay Lola Nena. Hindi na ito maibabalik sa dati, sabi niya. Ang tanging paraan ay sunugin ito sa gitna ng gabing kabilugan ng buwan, sa puntod ng unang mambabarang. Ilang araw akong naghintay, at nang dumating ang tamang gabi, ako at si Lola Nena ang nagtungo sa libingan. Habang sinusunog ang aklat, narinig namin ang mga boses ng mga kaluluwa. Sumisigaw, umiiyak, humihingi ng awa. Nanginginig ang aking katawan habang pinapanood ko itong matupok at nang tuluyang lamunin ng apoy ang huling pahina. Tumahimik ang paligid at sa unang pagkakataon, natanaw ko ang liwanag ng umaga. Ilang taon na ang lumipas. Wala na si Lola Nena. Tahimik na muli ang aming baryo. Pero minsan, sa tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, may naririnig akong mga pagaspas ng pakpak at bulong mula sa kagubatan. May nagsasabi na ang aklat ay hindi nawawala. Nag-aabang lamang ng susunod na magmamagmana. Hanggang dito na lamang ang ating kwento. Sana'y magsilbing aral ito sa atin na may mga lihim at kasamaan na kailanman hindi dapat usisain. Magandang gabi at ingat sa pagtulog. Salamat sa iyong pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong hindi mo aakalain ay maaaring mangyari sa iyo.